Hi, magandang araw mga Bebe Loves. So, kagigising ko nga lang dito mga Bebe Loves at naghahanda na kami kasi ngayong araw ay magsuswimming kami kasi nga Mother's Day. So, araw ng mga ilaw ng tahanan ngayon. Pagkatapos ngang maluto mga baon namin mga Bebe Loves ay pinauna na kami dito kasi ang daming gamit, daming mga baon. So, hindi kami kasya dun sa sasakyan kaya bumalik yung sasakyan. So, naiwan kami dito. O, diba? Sana all binabalikan. Pero kung may utang ka, wag mo nang balikan. Ay, charing lang. Siyempre, mga Bebe Loves, habang wala pang tao, eto na, sisimulan ko ng paglangoy. Ipapakita ko sa inyo yung pangmalakasan ko talagang langoy, ganon. Yung pati mga isda, mapapawaw, ganon. Yung hindi ako mahahabol ng mga kahit sirena, ganon, mga syokoy, ganon. At pinaahon nga ako dyan mga Bebe Loves kasi may iihawin daw. Kailangan tayong tumulong. So yun, naudlot nga talaga yung paglalangoy. Wala na. At dahil nga mabait tayo mga Bebe Loves at masunurin, isang salita lang yan, gora na agad. Ganon. Kasi araw ngayon ng mga ilaw ng tahanan ng mga mama natin, ganyan, mga mothers. So bawal silang mapagod. So sila naman yung mag-e-enjoy. Tumulong na nga din dyan yung pinsan ko mga Bebe Loves para mabilis tayo, para mabilis matapos, umusad tayo, ganun, para swim-swim na. Pero mga Bebe Loves, pagkatapos nyong mag-ihaw, siguraduhin nyong wag muna kayong maliligo agad kasi mapapasma kayo, lalagnatin kayo, ganon, mahirap na. At i-flex ko nga din dyan yung mga ina natin mga Bebe Loves kasi alam naman natin kung gaano kahirap maging ina kasi nga naranasan ko na yan. Ay charing, dalaga pa ako. Gusto ko lang magpasalamat sa mga ina natin mga Bebe Loves sa tapang nila, sa tapang nila na humarap sa hamon ng buhay, yung mga sakripisyo nila na kahit na nahihirapan sila, hindi sila nagsasabi, hindi mo sila kakakitaan ng kahinaan kasi hindi naman nila pinaparamdam. At may ina man tayo na hindi na nakasama ngayong Mother's Day, ay salamat pa rin sa kanila dahil sa alaalang iniwan nila. At sa puntong to nga mga Bebe Loves ay dito na yung talagang magulo, <laughs> ganon. Kasi nga, syempre kakain na, ganyan, meron pa yung walang plato, wala nang anak, ganon. May biglang nawawalan na rin ng asawa, ganon. Pero sa totoo lang, nasa gilid na kumakain. May nagpapaturo na rin kung paano lumangoy, ganon. Akala mo naman professional ako, o diba? Yung akala mo talaga natututo yung mga tinuturuan ko eh, diba? Ramdam ko nga yung Mother's Day dyan mga Bebe Loves kasi pati mga anak nila iniwan na sa amin. Kami yung nagbantay, ganyan, kaya parang naging ina din kami. Kasi mga Bebe Loves, maya't maya susuwayin mo sila kasi may mga tumatalon, ganyan, baka madulas. Tapos may ina din na akala mo naman ang galing-galing talaga lumangoy, ipapakita daw kung gaano daw siya kagaling lumangoy. O ayan, langoy.
Pupunta daw si mama doon kila ate. So yun, ipapakita daw. Pero parang hindi naman nakakaalis si mama. Alas dos na nga yan ng hapon mga Bebe Loves. So uwi kami dyan kasi may ensayo pa kami. Inaantay ko lang sila ate dyan kasi nagutom daw. So yun, hanggang dyan na lang.